Hi guys, for today's video, nagja-Jollibee kami, mag-family. Kasama namin yan si daddy nila. Yan yun guys, yung last Jollibee namin together bago umalis ang daddy nila papuntang abroad, papuntang Malta. Hindi ko alam guys na nagbibideo pala siya. Ang akala ko lang guys ay nagpicture lang siya. Kaya ayun. Ayun na nga, excited na ang aking little girl na pumasok doon sa Jollibee. Yun lang kasi ang happiness nila guys, si Jollibee. Ayan guys, hindi ko talaga yan alam na nagbibideo si daddy nila. Ayan, ang cute-cute ng aking mga babies. Ayan guys. That time, 3 years old pa yan yung aking little girl. At ang aking little boy naman ay 4. Ayun, ang likot. Gustong gusto talagang ihag si Jollibee. Naku po, kung yan ay nakakaano lang, kinarga ka na niyan, bunso. Ayan guys, pumasok na kami sa loob para makapag-order. Kasi ang aking little girl guys, gustong gusto na talaga kumain ng Jollibee. O, diba? Ayan guys. Di ko yan alam na nagbibideo pala yung daddy nila. Ayan guys, humanap na kami ng mauupuan namin kasi si daddy na nila ang bahalang mag-order. Ayan guys, papunta kami doon para makahanap ng mauupuan. No, hindi mapakali ang aking little girl guys. Ayan, pumasok na kami dito guys para maka-upo. Ayun na nga guys, nakaupo na nga kami. Ayan, nakabukod pa ang aking little girl ng mauupuan. Waiting kami ng order ng kanilang daddy. Si ang pogi ng aming little boy. Ang saya-saya talaga ng dalawang bulilit. Basta sa Jollibee, bida ang saya. Yan guys, nakakamiss lang. Yung buo pa kaming kumakain sa Jollibee.
Balang araw magkakasama din kami guys. Oh, ang cute ng aking little boy. Sa likod naman ng aking babae guys. Tingnan mo guys, oh, parang chinita yan. <laughs> Hinihintay na namin ng kanyang daddy dyan guys. Kasi kakain na kami. Ang hilig niyan kumanta guys at sumayaw. Yung mga babies kong yan. Kakatuwa. I see your monster. I see your pain. Tell me your problem. I chase them away. I'll be your lighthouse. I make it okay. Yun yung kinanta niya guys. <laughs> I see your monster. I stand and so brave. Thank you for watching.